Say dako kay imong problema, madam. Nga paulan ulan makadiri madam. Na oh, na magida ang dapat kay paulan ulan ta. Unsay benefits sa man paulan, madam? Ang benefits sa magpaulan ta kay mawala ka stress sa life. Wow. Ah, mo patagak ta imong magpaulan lang ka. Asa dapat ka dapat magpaulan, madam? Ay, dapat madam. Para yun, mapanlas ka ng Dapat magpaulan ka diri yun sa top yun sa hotel. Wow! Kada ay swimming pool sa likod. Ano ni ikon. madam? Dapat imong mga Ani Ano yun, madam? Ano oh. yun, madam? Dili lang sa gawas sa balay. Hindi. Ay, Para yun, ma... Ma-refresh cute ka. Mawala gid ang toxic sa imo kalawasan, stress. Kada minam nga dapat toxic sa imo dira, madam. Ah. Uh, basta. Koran <laughs> <laughs> lidaw, madam. Yes. Basta. di toxic so, sa imo lawas, madam. Mo um, nagwala may ka-toxic, lang lang ka. toxic, madam. Oo. Oh, oh. Dili na man kayo, Hamis nagpamalit. Ah, thank Saan you. Salamat gid kayo, madam. Alangan piti-pilo. <laughs> Ay, pa mo lang din ka, madam. Ah, my skin. Yeah. Gikikwan po din ni Vicky Velo, madam, nga magpaulan ka every uh, other day. Vicky Velo is one of my sponsors. <laughs> <laughs> Sana all! Yeah. And also the uh, Beverly Hotel wow. is one of my sponsors. That's amazing. so thank you so much, uh, Beverly Hotel Five Star hotel for uh, having you. <laughs> having you, my Last portion <laughs> for all the toxicity. Oh. Yeah. And let's go and let's swim. Show me, damam, how to to swim under the ring, okay, madam. I teach you how to swim. Okay, madam. Di pa ba yung first dive para ba nakunderi, madam? Basik naman lumustad, deri, madam. Super simple, madam. You know, let's, let's, madam, <laughs> kaya in English na madam. Okay, yes. okay madam. Wow! Ka-amazing yung ako madam. Oy. Madam, asa na ka, madam? Ah! Oh, da, kalame. O niya, nawala ang mga toxic, madam? Nawala. <laughs> Pati ako memory mori, <milwari>, nawala. <laughs> <laughs> Nalimta na si Japanese guy. <laughs> yes, Oh, dili kaya po niya efektib na magpaulan <laughs> kaya hindi pa din mawala sa memory. Bye for now and thank you so much and enjoy! I hope you enjoy our video for today. Bye bye! Bye bye! bye. bye, bye. It's raining in Manila di ka ba nilalamig? Nice kayo kong background music dito. Sa tura si madam, kapalutaw-lutaw hinautunta nga mawala ang mga toxic sa iyang lawas aron sa niyana mubalik ang iyang lamig nga pamanit o lamig nga lawas okay. <laughs> that's all Bye.